Oh mga idol, good day sa ating lahat. Dito kami sa may SM. Ito sa may sapatos area. Yung anak ko kasi bibili ng sapatos. Nandun sila naghagilap. Mimili sila ng sapatos. Itong area na to, nandito na lahat ng klaseng sapatos, lahat ng brand. Nandito na. Mura ang mga sapatos dito mga idol, pati sinilas. Dito sa SM Department Store. Ano? Pansin niyo mga idol, ibang araw ngayon pero napakaraming tao. Katulad nung wala pang pandemic. Pag ibang araw, bihira lang tao dito. Pero ngayong natapos ang pandemic, napakarami, mas nagtriple ang dami ng tao. Sinong nagpandemic, nag-uwian mga tao. Tapos ngayon, wala nang pandemic, nagbalikan na sila, kaya ngayon dumami ang tao.
32 na po.
No?
Anong size ito, te?
32 po yan. Wala na pong yung 33.
Eh, lalo na sa may hallway. Halos di mahulugan ng karayom sa dami ng tao. Salamat mga idol sa panonood. God bless sa ating lahat.